Wa ko na binuang Merino!
La!
Kailangan na rin akong kuwan Merino! Importante ka mo!
Moadto man kaya kay Lekap, dito ra ka kay kaming duang sisay magdate.
Sa tong kanta niyo?
Ala, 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 ala,
Daraw, dito na akong lawas oh.
Ala, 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 ala,
Ming sisi.
Kanta bi, kanta bi.
Unsa to?
Kaman.
Ala, ala.
Ming sisi.
Pagdate lagi mo! Unya, lingon ko. Lingon ko nga mag...
Si bonsai dako.
Ah. Sige.
Oh, no. Sige bi, kanta bi, kanta bi. Kanta bi.
Ano ba? Naman kay Perino?
Bi.
Wala na ha. Nakasala sa kuha Perino dito pa sa motor. Nakasala pa ko sa motor ni Kuya Uklol. Karon, wa pa kay tingog karon gitamakan mo cellphone.
Ayo, ayo.
Kaya ano na kay kabayad na?
Ala, ala, ala.
Ha? Kabayad mo kanang kwintas ni mga kuan? Taya.
Agay.
Ang tarong ha? Naman. Tingog mo! Ba lagi na ba? Pag video, di mo tingog! Pag wala! Tingog! Saan ka? Tingog mo!
Agay!
Ayaw ka!
Sukulong, sukulong!
Palitan ni kang kami gapon-gapon kay para mukuan ka. Di ka mangiguan ka ron, lawayan ko nimo. Ano man? Ha? Wa ko na binuang Merino!
La!
Kailangan na rin akong kuwan Merino! Importante ka mo! Eh para! Dili ko nimo iro-iron! Ay ano? Iro ko nimo pananaw nimo? Ha? Pitbull, bulldog, chihuahua! Nasa tanan di mong giatan ng wa! Kaya nga di ka tigwa taon? Tarong-tarong Merino! Kaya tarong-tarong ko yung buhay! Na mo! Na! Ina! Iwa ko ng binuwang! Sige ako, Lord! Kaya kanya walon, talaga ako! Sige ko! Kapon itong niyada ko ka, mo ito na tumigtagom. Kaya wa pa ko nawasan nimo. Inom may ingredients. Duwa lang ka botilya.
Mugi, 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 mugi.
Oy, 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 ayo say, ayo no, umangod say.
Mugi.
Ayo say, ayo say, ayo say. Ayo say, ayo say, ayo say. Ayo say, ayo say.
Ayo, ayo.
Ayo say, ayo say! Ayo say! Wa ko na binuwang Perino. Ako kilaki-laki, wa ko na lipay Perino. Wala luoy nimo. Wala na ha. Uli lang jud mi diri Perino. Kung sa oras na to Perino gabi eh. Para lang jud sa imo ha. Dala na mo na si Sisi para lang sa imo ha. Tapos karon imo daw kung ikata ikat na ikadalo. Ha? Magdikit mo ana. Magdikit mo. Ay ko nimo kuan, surang-surang ha. Surang-surang lang ang uban, ayaw lang ko.
Manulyo di ka. No.
Tuloy-tuloy na Perino. Ug wala Perino, wala.
Sukol bi. Ayo, ipakita sa kuha nga ano ka, talunan ka.
Talo na, tukol! Kung anong giulat no?
Sukol bi! Sukol!
Ala, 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 ala.
Ale, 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 ale! Ah, dako kukulo! Ano, ano, on, tang, dawato na ko Perino, dako kukulo Perino. Pero, sakit na ka makapanulte. Sakit na ka makapanulte.
Ay, sige, atras, sukol ba?
Ano ka na mo kuya ha, si Sisi. Di ko na ilogon! Imuha na!